Isa pa rin po sa mga isyong pumukaw sa atensyon naman ng marami ang mga larawan ng isa hong kaawa-awang tuta na isinampay. Naku, parang isa hong damit.
Oh, at pinagmalaki pa, winashing machine daw.
Ay, nako ha.
Nako! Kaya naman kayo dito sa On Call, di pa rin namin pinalagpas sa mga pang-aabuso sa mga hayop at sisikapin na ito'y masolusyonan. Panoorin po natin ito.
Sasampay ko rin yan.
Umani ng mga negatibong komento mula sa iba't ibang social networking sites ang larawan ng isang tuta na sinipit di umano ng lalaking ito sa sampayan. Sa palitan ng komento sa Facebook, pabirong ipinagmayabang ng lalaki na winashing machine niya ang nakasabit na tuta. Makikita rin ang mga larawan na kuha sa iba't ibang anggulo habang nakasipit ang tuta sa sampayan. Hindi na bago mga ganitong klase ng pang-aabuso sa hayop. Kahalintulad din ito ng naiulat sa isang estudyante mula sa University of the Philippines na ikinuwento niya sa kanyang blog kung paano niya pinatay ang isang pusa. Hinatulan ng korte ang estudyanteng ito at pinagmulta ng 2,000 piso at 2 buwang volunteer work. Ano nga ba ang proteksyon ng mga inosenteng hayop laban sa pang-aabuso? Aalamin natin ang kasagutan dito sa On Call.
At kaugnay po ng nakakagalit na isyong yan, eh, kasama po natin ngayon si Attorney Roy Kayaban ng Philippine Animal and Welfare Society o PAWS. Magandang hapon po sa inyo.
Magandang hapon po sa inyo.
Sir, nako talagang, nako hindi ko ma-explain ano, kung paano may mahal nakakagawa nito eh.
Ako napapailing na lang ako eh. Parang...
Oo. Oo, unahin muna natin yung kaso ho ng isinampay na tuta. No? Sabi nga nila talagang, ito hong napaka-graphic kasi nakikita mo sa picture, ano, na kaawa-awa talaga. Yung mismong may-ari ho nung aso na yon, nag-apologize, pero what does it take para at least matuto po yung mga ganitong klase ho ng pang-aabuso naman dun sa mga hayop?
Yung pang-aabuso po ng mga hayop po ay mayroon pong kaukulang parusa sa batas.
Oo eh, hindi pwedeng sorry-sorry lang.
Meron po tayong Republic Act 8485. Ito po ang tinatawag na Animal Welfare Law. Ito po, ang nagva-violate po rito ay nakukulong po ng hanggang 2 taon.
Pwede isampay na rin siya habang kinukulong.
<laughs> At meron din po siyang multa ng mahigit 1,000.
Okay.
Ito po ay depende po sa huwes.
So, <clears throat> Attorney, pwede po ba natin linawin lang muna paano dinedefine ng batas ang abuso, pang-aabuso sa hayop?
Ang ano po, ang pang-aabuso po, eh, ito pong batas na ito ay batas pang tao. Kaya kung ano po ang ating madedefine na pang-aabuso sa ating mga tao, ay siya na rin ang pang-aabuso sa hayop.
Oo eh.
Ito pong batas na ito ay welfare po ng animals. Please, ano na, meron pong differentiation sa right at saka welfare.
Okay.
Oo.
Right po, tao, pero ito welfare. Ibig sabihin po, tayong mga human beings, tayo po ay meron po tayong duty Na alagaan po ating mga kapwa linalang.
Oo.
So this is the welfare that we're talking about.
Oo nga eh. Pero yung pinakitang asal nitong supposedly tao dapat, eh parang siya yung hayop eh, no? Doon sa pagitan nilang dalawa. Pero doon po sa isinampay na tuta nga na to, nagpapakita pa ng mukha, yung identity, syempre, nandyan na, no? Paano po ang inyong step, particularly on this case, sa ngayon po, ano hong update natin?
Ang ano po namin, ay nangangalap po kami ng mga statements, lalong-lalo na po ito ay naipalabas na po sa media. So these are evidences. Kagaya na rin po, wala pong pinagkaibahan po ito, yung kaso nung taga-UP na UP Physics student na
Oo, yung sa pusa, oo, cat
Yung pumatay ng pusa.
pumatay po ng pusa, kamakailan lang po siya ay na-convict dahil siya naman po ay nag-plead ng guilty.
killer. Ano po naging kaso niya? Parang, ano ba?
Yun na, violation of
Hindi, ibig sabihin, ano ho ang nangyari sa kanya nung nag-plead siyang guilty?
Violation of, no, nag-plead po siya ng guilty, so he was convicted at kinonsider naman ng court na siya po isang estudyante at may pag-asa pa po sa buhay. Kaya ang ginawad po sa kanyang parusa ay fine of 2,000 pesos.
Hindi ho ba kayo naliliitan? Parang hindi ho ba kailangan mas stricter po yung ating laws, particularly sa mga fine na ating pinapataw?
or stiffer sanctions.
Oo.
Actually po, kami po ay gusto magpasulong po sa ating Kongreso at kami nag-aapila sa ating mga mambabatas na sana po ay talagang bigatan po nila ang parusa at bigyan ng ngipin po ang batas.
Mm-mm.
Pero ito nga po, mayroon din po ibang batas na makikita po ninyo ay napakabigat. Kung ang parusa, ang isang ginawang kasalanan ng isang tao ay nauugnay po sa violence against women and children at ang hayop po ay sinaktan, ang parusa po ay from 6 years to 12 years.
Mm-mm. Oo nga eh.
Ganon din po sa Wildlife Act, makikita rin po ninyo kung pinatay po yung hayop, may 6 years hanggang 12 years din po nakulong.
Okay, so talagang yun ho yung sinusulong ninyo. Saan ho yung, meron ho ba kayo naibigay na, kumbaga, para sa mga congressmen, lahat po nito, no, mga paperworks, everything?
At this point in time po, kami po ay nagda-draft pa lamang po para po namin matulungan ang ating mga mambabatas.
Okay. Tama.
Attorney, ano naman po yung reaksyon ninyo sa mga tinatawag na crusher, yung pong naglalabas ng video, yung tinatapakan, inuupuan yung hayop?
Hanggang mamatay, ano?
<laughs> Nakita niyo na po ba ito sa YouTube? Eh?
Meron na, opo, ito po ay nakakalungkot.
Naglipa na po yung mga yan eh. Oh.
Ngayon po kung itong mga gumagawa ito ay mga kapwa natin Pilipino at sa ating bayan nila ginagawa, sila po ay mag-ingat dahil kanila po linalabag ang batas. Maaaring hindi po sila, wala po silang pagmamahal sa hayop, ngunit ang dapat gunitain po nila ay tayo ay may batas na dapat sundin.
Ano ho?
At saka may study dyan, partner, na ginawa sa psychology rin mismo, no? If I remember it correctly, ang sinasabi doon, kapag ikaw ay may kapasidad kang manakit, talagang very cruel ka sa animals, you have the tendency of being a serial killer.
Opo. Correct po.
Totoo yun!
<laughs> Okay.
Correct.
Oo, may study ganon.
Nag-uumpisa po yan sa maliliit na hayop. Yan po ay magagraduate hanggang mamaya po baka tao na po ang kanilang
Manifestations of violent
Yun, ganon nga,
patayin.
tendencies. Ano?
oo.
Attorney, ano pong ginagawa natin sa cause naman?
Doon sa mga victims ng pang-aabuso sa mga hayop, ina-adapt ba natin ito?
Ito po ay meron po kaming shelter, no? At sila po ay rehabilitate and then pag sila po ay okay na, sila naman po ay open for adoption.
So ano ho ang mensahe ninyo kaya doon sa mga, kasi akala nila cool or cute, oo.
Akala nila cute eh. O akala nila bida sila, ipopost sa vlog, sa kung saan-saan. What can you tell these people, sir?
Lalo na kasi parang mga kabataan karaniwan na ang gumagawa nito, ano?
Sila ay aming binabalaan na meron po tayong batas na nagpaparusa. Kung ayaw man lang nila ang hayop, huwag na lang nilang galawin dahil po sila ay pwedeng makulong.
Hey, very well said.
Alright.
Maraming salamat po, Attorney Roy Cayaban ng PAWS.
Maraming salamat din po.
Salamat po.
Salamat po.